Masakit yung tiyan mo, parang sinusunog yung puso mo, ganyan ang magkaroon ng acid reflux. Yung mga bagay na yan is yung mga nararanasan ko.
Give it to me like.
Hi everyone! Welcome to my channel. I am Madel at kung hindi ka po nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel at i-click mo na rin ang notification bell para po updated ka sa aking mga videos. For today's vlog, I would like to share to you kung ano nga ba yung acid reflux journey ko. Hindi biro ang magkaroon ng ganitong sakit. Dahil you are feeling always na irritable ka, masakit yung lalamunan mo, masakit yung tiyan mo, parang sinusunog yung puso mo, ganyan ang magkaroon ng acid reflux. Paano nga ba malalaman kung meron kang acid reflux? Una is kung meron kang burning sensation. Nakakaranas ka dito ng parang nasusunog yung puso mo, yung dito bandang bahagi ng iyong chest. Pangalawa, sumasakit yung bandang dito mo, yung chest pain mo, nakakaranas ka ng sakit dahil sa acid reflux. Pangatlo is nahihirapan kang ngumuya. Kapag nguya mo, niluog mo, tapos parang bumabalik. Pang-apat, after a minute, nginuya mo, niluog mo, parang bumabalik na maasim. Yung sour liquid dito sa ating bibig. Bumabalik yung maasim na, maasim na galing dito. Lasa mo yan eh. Panglima, para lagi may nakabara dito. Minsan nga iniisip ko dati nung nagkaroon ako ng acid reflux, parang may goiter ako. Yung pala is resulta ng acid reflux ko. Dahil malala na yung acid reflux ko, tinawag itong Gerd or gastroesophageal reflux disease. Ganyan pala yung tawag kapag malala na yung acid reflux. Ano nga ba yung mga ginagawa ko kung bakit ako nagkaroon ng acid reflux? Bawal pala yung humihiga ka pagkatapos mong kumain. Kaya kung ganun yung ugali mo, kaugalian mo, mas mabuting umupo ka na lang, mas mabuting tumayo ka na lang kaysa humiga ka. Kahit anong klase higa yan, humiga ka ng bahagya, kahit may unan pa sa likod, hindi naman talaga asing higa na higa. Huwag mong gagawin yan kung ayaw mo magkaroon ng acid reflux. Pangalawa is yung hindi makontrol na pagtaas ng timbang. Yan din pala yung resulta sa pagkakaroon ng acid reflux. Pangatlo is yung kumakain ako bago ako matulog. May mga midnight snack pa ako bago ako matulog. Yan yung ginagawa ko. Pang-apat is yung mga beverages. Mahilig ako magkape, uminom ng tea. Yan pala kapag hindi mo tinigilan, prone ka sa acid reflux. Most of all kapag umiinom ka ng mga high acid beverages like soft drinks, hindi natin maiwasan yan, no? Lalo na kapag busog na busog tayo, hinahanap natin yung lasa ng soft drinks. Kaya, iwas-iwasan din natin kung ayaw nyo matulad sa akin dati.
Isa pa rin yung paninigarilyo. Kahit hindi ka naninigarilyo, nakakalanghap ka ng sigarilyo, yan din pala is isa sa mga reason kung bakit nagkakaroon ng acid reflux ang tao. At ang huli, yung pagtitake mo ng aspirin. Yung mga tao na nagtitake at under ng blood pressure medication. Yung mga nagtitake ng pang high blood, ng pang cholesterol, yan pala is prone din sa acid reflux. Ano nga ba yung mga pagkain iniwasan ko para malagpasan ko yung nararanasan kong pangangasim ng sikmura ko? Unang-una is umiiwas ako sa mga citrus foods. Kalimitan naman yan is makikita natin doon sa mga prutas like orange, like lemon. Iwas na iwas talaga ako dyan. Then matakaw din ako sa balat ng manok, mga oily food. Nakakaranas ako ng acid reflux lalo na kapag kumain ako ng balat ng manok dahil ma-oily yan, mamantika. Tumataas na agad. After two minutes, taas na agad dito. Yung naranasan ko dati. Talagang hindi ako makahinga, nananakit yung ganito ko. Yung pala, mataas na yung acid reflux ko. Then, matakaw din ako sa soft drinks. Mga chocolate, yung mga matatamis na pagkain, bawal na bawal yan. Yan yung mga paborito kong pagkain, kaya ngayon iniiwasan ko yan. Pero hindi naman natin talaga as in maiiwasan. Tumitikim tayo ng kahit konti. I-share ko sa inyo yung gamot na iniinom ko. One year ako umiinom ng syrup, yun yung Gaviscon. Pero alam nyo ba, sa Gaviscon, hindi talaga ako gumaling. Heartburn relief ang Gaviscon. Pero five minutes lang akong pinakakalma ng Gaviscon. three days ko lang ang isang Gaviscon. Ang dami kong boteng na ubos ng Gaviscon. Pero walang nangyayari sa akin, hindi pa rin magaling. Kaya i-share ko sa inyo kung ano yung inirekomenda sa akin ng doktor para mawala ng tuluyan ang aking GERD or gastroesophageal reflux disease. Hayan. Heto yung inirekomenda sa akin ng doktor, ang Take Pron. Makikita nyo? Alam nyo guys, one week lang ako uminom nito. Two times a day, fourteen capsules lang ang meron sa loob nito. At ang presyo nito ay tumataginting na eighty-five dirhams. I-convert natin sa Pilipinas is may kalakihan. eighty-five times fourteen, may kalakihan talaga kung ganito ang bibilhin natin sa Pilipinas. Then, parang mabigat sa bulsa, humanap ako ng generic nito. Dahil ngayon is one time a week na lang akong umiinom. Hindi katulad dati na malala yung GERD ko. At ito yung generic na nabili ko. Ipakikita ko rin sa inyo. Ito guys, ilang buwan na rin ako umiinom. One time a week ko na lang itong iniinom at hindi na ako nakakaranas ng acid reflux. Napakalaking tulong. Ang pangalan nito ay Gordex. Yung kanina, Take Pron. thirty milligrams. Itong Gordex is forty milligrams.
Ang halaga nito, twenty-five dirhams ito guys. Laking bagay na naitulong sa akin. Kaya yung mga nakakaranas dyan ng acid reflux, magpa-check up sa doktor kung ano yung applicable na gamot sa inyo para mawala na ng tuluyan yung acid reflux. And then, iwasan yung mga pagkain na matataas sa acid. Coffee, mahilig diyang magkape, yung mga citrus fruit, mga oranges, lemon, kalamansi, iwas tayo diyan. Saka sa mga oily food, mabilis siyang maka-acid reflux. Kaya guys, sana may natutunan ka sa aking video at maraming maraming salamat. Huwag mo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel. Thank you again. Bye-bye.